Hi guys, andito na naman tayo ulit sa ating munting manukan. Ito na po yung mga manok na malalaki na po sila. Ito na po yung mga manok, mga Rhode Island at saka real chicken. Ito na po sila ngayon, malalaki na. At may mga itlog din dito. Dito. Dito, andun pa sa taas. At meron din doon sa taas. Ayan. Ewan ko dito kung may mga sisiw din tayo guys. Ayan. Marami na yan sila. Dito.
12:35 ya principia el accidente, mga kabrigada. Sabe kayo, mga kabrigada, el victima, no? El dos talli na hospital.
Ha? Dito din yung ating mga itlog. Lapit na din yan. Ito yung mga Rhode Island. Pure talaga yan sila, Rhode Island pure. Yan. Marami-rami na konti guys yung ating mga alaga dito guys. Sa maliit na bakuran, pwede tayo mag-alaga kahit 100 heads. Yan. Dun pa. May pabo tayo. May Holowano tayo. May Holowano. Yan yung ating mga alaga guys. Nakaaway guys yung pabo at saka Rhode Island. At nanalo yung pabo. Kahit maliit lang yung ating bakuran guys, kayang-kaya natin alagaan yung mga hayop. Kaya guys, at ito yung mga anak nila guys. At malalaki na din sila. Ayan.
Kaya sa susunod video natin guys, sa susunod na video, i-feature natin yung ating mga sisiw na maliliit pa lang doon na pinakita ko kanina guys. At lilinisin din natin dito yung ating bakuran. Sobrang pan na. Maraming mga puno. Yan guys. Thanks for watching and God bless. Happy New Year to all. Bye bye.